Yo, what's up everyone? Ayun, for today's video, dahil wala tayong tinda ngayon sa eskwelahan. Ayun, magdidilig tayo ng ating mga pananim mga chong. Ayun. Ito yung routine natin mga chong. Pag wala tayong pasok, wala tayong tinda sa eskwelahan, at wala tayong ibang gagawin dito sa bahay natin. So marami tayong pananim bukod pa sa itong sibuyas natin na dahunan, meron pa rin dito sa kabila. Yan. So yung mga saging natin, tsaka yung mga talong. Kaya kailangan nating diligan mga chong dahil sa ngayon wala ring ulan. Kaya kailangan nating maalagaan para at least naman meron tayong magugulay. Pagdating ng panahon na kailangan natin magulay, meron tayong makukuhanan na gulay dito mga chong. Kasi sayang naman pag hindi natin naalagaan to, mamamatay. So sa mahal ng bilihin ngayon mga chong, kaya sobrang mahal ng presyo ng ating mga gulay ngayon sa merkado. Kaya mas mainam na alagaan naman natin dito kung anong meron na sa atin dito nga tanim. Napakalaking bagay dito sa atin mga chong, lalo dito sa ating probinsya na may space tayo na pwede nating matataniman ng mga gulay. Yan, di tayo makakabili sa merkado. Sa mahal ng bilihin natin mga chong ngayong panahon, na mas nakakatipid tayo rito mga chong dahil ang iisipin natin kahit bigas na lang, so diskartehan na lang natin ang mga gulay-gulay. So makakaraos din tayo sa ating pang-araw-araw. Ang laki ng pagkakaiba natin dito mga chong kumpara natin sa siyudad kaya sa Maynila. Dahil dito sa probinsya mga chong, kahit wala kang pera, nakakakain ka pa rin basta marunong ka lang dumiskarte. Tsaka ayun mga chong, medyo napahaba na yung kwentuhan natin. Ganito pala yung routine namin dito sa probinsya mga chong, lalo pag wala kaming tinda sa eskwelahan. So ayun, pag sa umaga pa lang, naglilinis muna kami ng aming paligid. Nagwawalis at nagdadamo mga chong.
Habang naghahanda kami ng aming agahan mga chong, sinasabayan din namin ng paglalaba at pagkukumpuni dito sa loob ng aming bahay mga chong. So, alright mga chong, next video ulit. Sana maraming salamat sa mga supporters natin tsaka sa mga followers natin. Sobrang sobrang thank you talaga. Maraming salamat.